Pakay ng mga kalalakihang ito, kunin ang lahat ng matatagpuang cobra sa lugar kung saan may isang magsasaka ang natuklaw at muntikan ng mamatay.
Kunada naggapu di kabarang kinuda di malunong nga agpadikos di baka kuna.
Kuna ni Ma'am Dinigal, Matyaw, nga may gupjay karni manukod na mapila marte mo, naruto, mura pa ni baga galing kami kay
Kaya.
Manong.
Um, sinugod na siya sa ospital.
Manong. Manong. Agmulagak ka garod, agmulagak ka manong.
Muli naming binisita ang Santa Maria, Pangasinan upang kumustahin si Mang Ruben Carbillion, ang maswerteng magsasaka na nakaligtas sa tuklaw ng cobra sa kabila ng kakulangan ng antivenom. At sa bukid kung saan siya natuklaw ay naabutan namin ang isang grupo ng kalalakihan na ang pakay hulihin ang lahat ng cobra na matatagpuan sa lugar.
Magandang umaga po.
Magandang umaga, sir.
O, kumusta na po kayo ngayon?
Okay na, sir.
<laughs> Hindi naman po kayo nagka-phobia? Hindi na.
Hindi naman, sir. Natsambahan na ta, yun na araw na yun, may ano na ano, hindi na ako nakabot.
Ah, ah, ngayon po lagi na kayong magbobota.
Yung araw na yun. Oo.
At saka binuenas po kayo, pambihira po yung nabubuhay na nakakarating ng ospital tapos sasabihin kulang ang antivenom.
Kaya nga, sir.
<laughs> Mm, ibig po sabihin nun, malakas naman po yung resistensya nyo, malakas ang katawan.
Ito na yung cobra. Ayun o. Ayun o. Oh. Nagdark yun.
Isang Peter, ni nga matya ni daw. Eh, kadwa na may isang sa gatulog na matan. Hindi ka na. Ito nga.
Ay, Santa Maria nga lauti tayo, Daya Rosales.
Talaga.
Mo kanta. Ni duwa da.
Hmm, no. So kita gidi ka papuntaw. Madua. Baka supata din ang kamay ni Kuan kanila.
Hmm, nagbinulay. Mhm. Pag-asawa na.
Hmm?
Ito mga papak.
Saan yung lalagyan natin, pare?
Naku, wala man yata kayo dalang lalagyan.
Check mo pa, pare.
Nasaan? Doon.
Coco Martin.
Hanggang bewang lang. Tabla sa sakang. Pare, diyan ka magkukay. Ugat to na malaki.
Oo nga, brother. Layo ka dyan, baka maulit.
Lumalayo na pala yung cobra doon, no?
Secure na.
Lakihan mo.
Ay, hindi.
Ayan,
Santa Maria nga lauti tayo, Daya Rosales.
Ata ko mati makachamba yung kalatong.
Para yung
Baka dalawa.
Hmm?
Lamadaw, laking nasa ano.
Boses mo.
Oh.
Ayan na, oh, laki.
Ay.
Oh, tumadaw.
Oh. Mas samot.
Hindi, buntis. Wow. Kalaki.
Nagtakil.
Nagdakal. Nagdakal. Hmm, kaya naglulukuan.
Tanin yan na haw.
Anyan. Ang kalma daw.
Puto ni Kilday.
Hindi naman kakagat yan kung hindi mo naapakan.
Manay tita bigyan ng kulik.
Oh, ano.
Oh, wow.
Nung sinabi ko sa kanila,
Ang mga sapang tulad nito sa gitna ng malalawak na bukirin ang nagsisilbing breeding ground ng mga cobra. Maaring hindi natin sila nakikita pero sa mga ekspertong hunters, madali lamang silang tuntunin.
regular, regular nyo bang ginagawa yung panghuhuli ng cobra na ganyan?
Hindi naman po. Pag tumatawag lang po yung mga tao, minsan mapadpad kami sa isang baryo, ituturo yung mga nakikita nilang cobra, pupuntahan po namin. Katulad po nitong mga nahuli namin na to, tinuro lang po ng mga tao.
Lang yan. Cobra pero <laughs> cobra yan pero ginaganyan gaya. <laughs> Pati ako nagaya tuloy. <laughs> Ilang ilang piraso na lahat itong huli nyo?
Mahigit trenta piraso na po yan.
trenta piraso, puro cobra lahat yan.
Opo.
Nako. Ang dami pala talagang mga ahas dito. Ano naman ang gagawin nyo dyan?
Eh, ibibenta po namin ng may pambiling gatas ng mga anak.
Saan nyo naman binebenta?
May mga customer po kami na dumadayo po dito, yung naghahanap po talaga ng ano, mga parang siguro gina- ginagamit nila sa restaurant, gano'n.
Bukod sa inyo, meron pang mga ibang nanguhuli ng ahas dyan.
Ay, marami pa po.
Sa
Hindi lang po kami.
Mara
Pero alam nyo, bawal yung ganyan, di ba?
Opo, bawal po. Eh, kung hindi man po namin mahuli, eh, kung makita po na magsasaka, papatayin din po. Kapag po nakikita kami ng mga magsasaka, yun, pag may nakita sila, ituturo po sa amin. Kung hindi man po namin mahuli, papatayin din po nila. Minsan po makikita namin yung tao, talagang pinapalo, pinagtataga.
Mm.
Kasi dahil nga po nakakamatay, kaya siguro takot din yung mga tao.
Mahigit na trenta piraso ng cobra ito. Ilang araw nyo nang hinuli yan?
Bali, pangatlong araw po ngayon.
Pangatlong araw eh, magtatanghali pa lang. Ibig sabihin,
Apa. Madadagdagan pa po yan.
ganyan kadami yung mga ahas.
Oo.
Magtatanong ka lang dun sa mga karaniwang magsasaka.
Apa.
Tatanungin mo kung nakakita sila ng ahas. Kung minsan sasabihin nila wala man silang makikita eh.
Yung mga malalapit po na irigasyon, mga talon katulad po ng mga ganitong lugar.
Ay, mga sapa na
Opo.
Yan. Tuturo po nila. Alam po nila yan. Katulad po rito, dadaan po sila rito. Eh, nasa baba po yung mga cobra.
Kaya hindi naman nila basta-basta.
Eh, hindi po nila basta-basta makikita.
Doon sa lugar na sinasabi ng magsasaka, walang ahas. Actually, meron doon.
Meron po, halimbawa, may palay pa. Gumagala po sa palay, gano'n.
Gaano na kayo katagal nanguhuli ng ganyan?
Labing dalawang taon ko na po.
Labindalawang taon. Doon sa labindalawang taon, hindi ka pa naman nakagat.
Inaano po? Ay, hindi pa po. Sana wag na lang po.
Huwag naman. Itong mga kasama mo, ganun din.
Naghahanap po ako ng panggatas, baka mawalan ng panggatas.
<laughs> Pero alam nyo na nakakamatay yan, di ba?
Opo.
Naririnig nyo na ba na kulang na kulang tayo sa antivenom? Ibig sabihin kung sakaling makagat kayo niyan, makarating man kayo sa ospital, baka mamaya walang available na antivenom. Hindi ba kayo natatakot sa ginagawa nyo?
Natatakot din po, pero mas nakakatakot po yung magutom ang pamilya.
<laughs> Sa bagay. Pagka, pagka na, namatay ka sa kagat ng ahas, oh, nakita ka ng tao, patay ka. Normal lang. Pero pag namatay ka sa gutom, dilat ka. Nakaluwa yung mata mo, nakalaylay pa yung dila. <laughs> Tsaka payat na payat. Nakita yung ribs. Ay, well, hindi siguro natin masisi yung ating mga kababayan, lalo na doon sa lugar mismo ng mga magsasaka kung saan nila kinukuha itong mga makamandag na ahas na ito. Sila mismo yung parang nagbibigay sa kanila ng encouragement na hulihin yung mga ahas doon sa lugar nila dahil nakakatakot nga naman. Kagaya nung nangyari kay Mang Ruben, gumastos siya ng <coughs> mahigit na isang daan libo sa ospital para mabuhay. Pagka ba, ano, pagka ba binuksan mo yan, mag-aalpasan ba yan?
Hindi po.
Oo?
Titignan po natin.
<laughs> Titignan. Pero pwedeng magalpasan.
Pwede po.
Sandali. <laughs> Ay, Cobra King ako noon. Ngayon, lolo na ako. <laughs> Baka, <laughs> baka, ba, wow. Hmm. Hmm.
Hmm. <laughs> Oh. O, paano mga kaibigan, di maghihiwa-hiwalay na tayo. Kami po, bagaman sinasabi po namin lagi yung tungkol dun sa R A ninety-one forty-seven, ay yung batas po natin sa pangangalaga ng mga buhay ilang. Hindi po tayo otoridad para sila pagbawalan. Lagi lang po nating ipinapaalala sa ating mga kababayan na bukod nga sa ito ay isang napakadelikadong gawain, lalo na po sa panahon ngayon na kulang na kulang po tayo sa antivenom, huwag na lang po sanang pangahasan. Bagaman sinasabi po natin lagi, bawal ito, bawal ito. Yun po ay pagpapahiwatig lamang dahil ikinokontent po namin yung panghuhuli ng mga ahas. Yun po ay pagpapaalam lamang sa publiko na alam po namin yung batas. Hindi po tayo otoridad para magbawal, kaya ang masasabi na lang natin dito sa ating mga kaibigan na ginagawa nilang hanap buhay yung panghuhuli ng ahas. Eh, ah, kaibigan, ah, doble-dobleng ingat. Sigurado may mga naghihintay sa inyong mahal sa buhay.
Ah, Sige po, salamat po.
Uh, ingat, doble ingat.
Salamat po.
O, ano masasabi mo, Bisayang Gamay, hindi ka ba kinilabutan?
Okey. Ay, kinilabutan talaga ako lalo na kanina na lumusong sila sa tubig.
Mm.
Makikita mo yung talaga yung aktual na parang hindi man nila alintana yung napanganib na maaring ano hindi ba, ah, mangyayari anytime kasi nasa tubig sila, wala silang matakbuhan kung sakaling manlaban yung cobra.
Mm. Oo. Mm. No, tsaka, tsaka ano, to, uh, tum-, tinansya ko rin yung ilalim nung sapa, madulas.
Oh, 'di ba? Mm.
Na madulas na kaya napa, napakalaking, napakapeligroso nung ginagawa nila. Kaya tapos mm.
Kumbaga buwis buhay talaga yung trabaho nila. So, kaya sa mga nanonood, wag po ninyong gayahin, Diyos ko Ginoo.
Yes, yes. Uh, wag na huwag po itong gagayahin.
Kasi wag na wag gayahin.
Di bali na kayong <laughs> magutom.
Madaling tignan, sabi na nga kanina lang nung mga tao dito, mga observer na ang dali lang palang humuli ng ahas, pero hindi po gano'n kadali kapag kayo po ang, ah, kayo na mismo yung nasa actual na
Oo. Oo. Uh, uh. Yung isang paalala dun sa mga kababayan natin na magsasaka. So, yung lagi kong sinasabi na yung mga ahas, nandyan sila, nakatago lang, hindi lang nagpapakita sa inyo. Imagine, dito lang sa Maliit na barangay na ito. Inikot lang nila, kapaligiran lang nitong barangay na ito. Eh. Siguro na merong iba dito na nakuha sa mga kabilang barangay, pero dito yung sentro nila. Nakakuha sila ng mahigit na tatlumpung piraso ng cobra. Ang ibig sabihin, itong mga cobra na to, sigurado kaya inabutan pa nilang buhay, ina, uh, na sila yung nakahuli. Kasi hindi lang, hindi lang yan nakikita ng mga magsasaka. Kasi yung mga magsasaka mismo, pag nakita nila ito, pagpapapatayin nito. Kaya yun yung lagi ko sinasabi na yung mga cobra, nandito sila kasama ng mga magsasaka. Yan.
Madagdag ko lang doon sa sinabi mo, Koy. Nakausap ko kanina yung anak nung uh, natuklaw.
Ni Mang Ruben. Ah.
Uwa. Tapos, uh, anim, pang-anim na pala yung tatay niya na natuklaw. Lima doon, patay lahat. Sa lugar lang na to, sa bayan lang na to.
Oh. Sa bayan ng Santa Maria.
Ah, sa, I mean, sa barangay lang na to.
Oh, sa barangay?
Tama ba ako? Sa barangay lang na to.
Ga- gaano katagal? Gaano katagal na panahon yung may namatay na lima? Mahabang panahon naman siguro. Mata- matagal.
Hmm, bali, pang-anim ni tatay niya, yan na yun lang ang nag-survive. Isipin mo yan.
Oh.
Kaya nga kanina doon, parang ang dali lang nakita eh.
So,
Dahil ganun kadami. Ganun kadami ang cobra dito.
mm, ngayon yung season na buntis yung mga ahas, ah, mangingitlog na po ito, magpipisaan na naman. So panibagong batch na naman ng mga ahas ang kakalat po dito.
Bago na naman yun. Buti sana kung isang bisis lang siya mangitlog, eh marami, bawat itlogan <laughs> marami.
Oo. Ganun pa man, uulitin ko yung sinabi o mga kaibigan, bukod dun sa paalala sa inyo, bukod, bukod dun sa napakamapanganib niyan, bawal yan, ha? Eh, yun.
Okay. Sa aming mga viewers, uh, huwag kalimutan kayo sa aming mga page, page ni Boss Lar Channel.
Oh, oh, ulit. Boss Lar Channel.
Bisaya ako.
Oo nga, kahit na. O, practice. Boss Lar Channel.
Boss Lar Channel. Okay, ulit. Huwag po kalimutang mag-follow sa channel namin sa Bisayang Gamay page at kay Boss Lar Channel. Yeah.
Yan.
<laughs> Nakuha ko.
Uh, yes, kuhang-kuha.
At siyempre YouTube, Bisayang Gamay YouTube at uh, Boss Lar Channel YouTube.
Total ay seventy thousand na yung bill sa hospital.
Mga seventy plus yung mga gamot.
Atin ko susubukan yung gamot, sir.
Ayan. Uh, kaya lang kita tinawag para marinig mo yung sinabi ni Mang Ruben na doon sa pagka-hospital niya, mahigit na isang daan libo yung ginastos niya para mabuhay. Muntik pa siya kasi kulang yung antivenom.
Ah.
Uh, malakas ang katawan niya kasi pambihira yung sasabihin ng doktor, kailangan pa ng antivenom at nandun yung pasyente, nakatubo.
Opo.
Uh, pambihira yung nabubuhay sa ganon, pero nabuhay si Mang Ben. Ibig sabihin, healthy, ano,
Lakas po yung resistensya ho niya.
Hmm. Kaya linabanan ko yun.
uh, he healthy siya.
Hanggang doon. Ay, tingnan mo, malayo hanggang doon sa kalsada eh.
Oh, naglakad.
Nagbisikleta, naglakad ako hanggang doon sa Kalsada, tapos nagbisikleta ako hanggang doon sa Magtatandok.
<laughs> Uh,
Kaya nagpapasalamat ako nga yung mga tumulong sa akin ta.
yung pamilya po ninyo talagang nagtawag at nag, naghanap talaga kung saan makakakuha ng antivenom.
Alabang, wala naman daw nabili doon ta.
Oh.
Ayaw naman ibenta yung anti-venom doon sa Alabang yata.
Uh, ang gusto, ang gusto po kasi ng R I T M, dahil sila po kasi yung takbuhan ng mga nearby provinces sa lahat ng mga snake bite cases. Uh, dahil konti na lang daw yung stock, gusto nila uh, yung mga pasyente mismo ang dadalhin na sa kanila. Kaya kahit pasabihin mo sa kanila na may pasyente ka na kailangan-kailangan, hindi na talaga nila ipinamimigay. Kaya natin kino-content yung mga ganitong kaso dahil marami po tayong mga kababayan na natutuklaw ng ahas, nakakarating po ng buhay sa ospital. Kung may antivenom po, basta makarating ng buhay sa ospital, talagang mabubuhay naman po dapat ang pasyente. Kaya lang, yun nga, mukhang hindi napagtutuunan ng pansin. Kaya nabali, nagbabaka sakali tayo na sa kaka-content natin ng mga kaso ng mga natutuklaw ng ahas, baka sakali naman makarating dun sa mga kinaukulan at tayo ay naniniwala na hindi naman napakalaking bagay para sa D O H ang mag-produce ng sapat na supply ng antivenom na kakailanganin ng buong Pilipinas.
Hangga't hindi pa tayo nagkakaroon ng sapat na produksyon ng gamot pangontra sa kamandag ng ahas, marami pa tayong mga kababayan ang patuloy na aasa sa mga tradisyonal na gamutan na paulit-ulit na nating napatunayang walang bisa. At paano natin tahas ang pagbabawalan ng ilan nating kababayan na patayin o hulihin ang mga ahas kung ang listahan ng mga namamatay sa tuklaw ng cobra ay patuloy pang nararagdagan. Ganun pa man, ang pinakamabisang pangontra sa tuklaw ng makamandag na ahas ay ang pag-iwas na mangyari ito. Kung tayo ay nakatira sa mga agrikultural na lugar, ay magkaroon tayo ng kamalayan na ang mga nakamamatay na ahas tulad ng cobra ay nasa paligid at dapat tayong mag-ingat. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.